Camarines Norte Chapter. O, after po nito siguro, pagbigyan po natin, makapagsalita muna ang coordinator ng tawag dito po, Alliance. Sige, sir. Ano sasabihin po? Ito na.
Night Rider daw.
Night Rider Nation muna po.
Sakat ka din dyan, oh.
Dapat pala dito, dami dala tayo palagi.
Megaphone. Bukas mamimili tayo.
Night Riders Nation po.
Bukas nga.
Saan ba bukas?
May makaagi, may nakadang.
Dala ka siya, sako mga lima.
Dami kong picture ngayon.
Tarpaulin na, kumot pa.
Para makita sa likod na lang po yung
Okay na po, okay na. Okay na po, okay na.
May bali.